Irka. Mommy's leaving. I'm going na. Baby! Baby! Pakis ako. Tulog to. Hindi na, nakikisa ano eh, labi eh. Nakikisa labi. Wala siyang pakialam. Hindi ko naman ano. Hindi ko naman siya gigisingin ng ano pa na. Yung gig, lalabas pa. Irka! I'm going na ha.
Bye.
<laughs> Bye. Pakis ako. Love you.
Love you too.
Love you. Tulog ikaw. Mamaya ano ikaw ha, magko-costume ka ha.
Costume.
Costume tsaka yung sayaw mo ha. Go to your teacher directly. Where is your ano ha, place ha. Love you. I will chat later ha.
That day in the studio. But we got the job done.
Tawag sa kanya si ano.
She hit the high note.
Binitera yan. Parang nag-train kay ano yun eh. Kay Gago ka. Dito malapit na wala yung plaka ko. Dito. Baha.
Dito to?
Oo. Baha.
Mapa.
Ay, nagpagawa na ako sa puti yun.
Nila to.
Hindi, tas sakto lang. Eh, syempre, ang bili, twenty twenty lahat. Walang sampu.
Mabilis lang na.
Oo, mabilis lang maubos niya mga yan. Mga driver.
Mm.
Parking. Saan yung parking dito? Wala na, oh. Ah, baka dun sa may gilid. Dito, oh. Yung babaan, hindi na nakaharap dyan. Di ba yung may namatay?
Ah, yung ano, oo.
Ah, nakaraan.
Naiyawan ba yun? Naiyawan ba yun?
Dito ba
Dito, oh.
Dito yun.
yun?
Dito, dyan, oh.
Ah.
Ayun no, sa bollard dyan, na walang kwentang bollard.
Yung bollard dyan.
Oo. Parang tinusok lang yung ano.
No? Imbis na sasakyan pa na.
Medyo mahaba yung pila sa check-in. Hello guys. So nakapila tayo ngayon dito sa aking sa check-in pala. AirAsia. So guys, tingnan nyo kung gaano kahaba ang pila. Nandun sa labas sila Kay. Doon. Hinatid ako ni Kay, ni Kyla, tsaka ni Tito J R. Ayun. Pagkatapos ko mag-check-in, lalabas na ako saglit para magpaalam. And then, papasok na ako sa immigration. Thank you sa paghatid.
Napipicturean ka nga na.
Ayun pala si Tito. Nga, hindi nga. O to. <laughs>
Sige.
Ayun, tinakpan ni Tito yung ilaw. Pasok na ako. Thank you. Ingat kayo. Bye. Dito na ako. Kaya nga. Mag-C R muna tayo, guys.
Wait, wait, wait.
Excuse me po.
Hello, madam. Welcome board.
twenty-four L.
Oh, this please.
Okay. Thank you.
Ayan. Sabi ko sa employer ko, hindi ako, huwag niya ako i-check-in kasi sabi ko mag-request ako ng aisle seat at nandito ako sa window seat. Which is ayoko kasi ang hirap umihi pagka, ano, ang hirap lumabas pag iihi. So, ayan. So, nasa N A I A Terminal one po tayo. Hmm, nandito na naman tayo sa window. Ayoko dito.
Other electronic equipment illegally. Seats or luggage racks. Fight or become brawl in trouble. Attempt to open emergency doors without permission. Interfering with other crew's work and other behavior that disturbs the normal order in the cabin. In accordance with the laws and regulations of the People's Republic of China, passenger cabin is a public space and will be subjected to audio and video collection.
Kakalanding lang po namin dito sa Beijing. At yun ang kanilang airport. Isa sa mga terminal nila. Meron silang Terminal three and Terminals one, two, and three.